So yun, so eto na yung <laughs> gatas na nabili natin. Tsaka bumili na rin ng almond chocolate. So bali. Yun. Good morning mga kakibs. Good morning pa nga ba? Hindi na pala. <laughs> Good afternoon na pala. So ito, so andito kung makikita nyo, andito tayo sa BulkBarn. So bali, ubos na yung stock namin ng gatas na Bear Brand na dala namin nung umuwi kami ng Pilipinas. Kaya ito, so bibili lang tayo dito ng powdered milk. So dito sa BulkBarn, hanap tayo kung meron dyan. Alam ko meron dyan eh. So yun, so bali ito. So samahan nyo ko, tingin tayo sa BulkBarn kung ano pa mabibili natin dyan. So nanggaling na rin ako ng Walmart, tsaka ng mga sa pabaga, Fresco, Walmart, Food Basics. Naghanap-hanap tayo ng mga sale. Siyempre, ganyan naman ang ginagawa natin para makatipid tayo, di ba? So ayan yung mga pinabili ko, ayan yung iba. Tapos meron pa sa likod, mga sabon. So yun. So ayan, so yun. So nga pala, oh, flex ko nga pala yung future na sasakyan natin. Ayan. <laughs> Tara sa atin, ano? Yan ang ating sasakyan ngayon. Flex natin yan, flex. <laughs> So ayan, so ito, so pasok tayo sa BulkBarn mga kakibs. Hanap tayo ng gatas. Meron kasi dati napanood natin no, na ano, meron gatas dito na tulad dun sa atin, katulad din ng BulkBarn. Ah, katulad na rin ng Bear Brand. Kaya ito, so pasok tayo sa loob. Kaya hanap tayo dito sa loob. So yan. Dito tayo. Tingin tayo. Tingin na tayo dito. Yo, yan. Yan, kung mahilig kayo sa mga ano, mahilig kayo sa mga ganyan, no? Kilo-kilo. Puro kilo-kilo siya. Yan. May mga tatabis. Kaya ayokong dalhin dito si nag-isang ikaw kasi pag dinala ko dito yan, sigurado ko kung ano na naman makikita nun. Eh. Kaya tingin-tingin din tayo. Baka masarap nga talaga yung mga cookies nila. Ito, Graham. So, yeah, tingin tayo. Hanapin muna natin yung gatas. So, kung nandun sa kabila yun. Hanap muna tayo ng gatas. Tapos, saka tayo mag-ikot-ikot kung ano mabibili natin dito. Di ba? Yan lang yan. Yung ko dito yun. Dito yung gatas sila, pagkakaalam ko. Ano yung flour pala to. Saan ba yan? Yan, so dito, kung ano kayo, saan ba yung gatas? Dito yung dati. Alam ko dito yun. Binago na nila. Ano ba yan? Alam ko dito yun eh. Mga spices na eh.
Just say coffee whitener, gelatin. Ayun, ito. Ito. Ito tayo. Dati yung binili ko, mahal pa ng whole milk powder na yun. Dito na lang tayo sa skim milk. Instant sa skim milk tayo. Okay na yan, pwede yan. Dito na tayo sa skim milk. So yan. So ganyan lang mga kakip. So ito rin pala, <laughs> yung mga asukal. Mura lang. 0.3 each. Nakamura ka pala dito kung yan ang mabibilin mo. Kaya so, kuha lang muna ako. Kita-kits tayo mamaya. So yun. So bali nakabili na tayo ng ito gatas. Ewan ko magkano. Tignan nga natin kasi minsan nagulat ako nun. Last na bumili ako nun eh. Almost magkano rin yan mga kakip? 7, mga $8 to tingin ko. 8 or $10 to siguro. $8 nga siguro. Bahala na. At least hindi siya 2 pound kasi 7 something yung per pound eh. Titingnan natin. <laughs> Ano tiwala eh, no? 1 pound oh. So mga $8 siguro to. But pwede na yan. Kasi nga, gaya sabi ko na ubos na yung ating Bear Brand na dala. Ang tumagal din yun, ilang buwan din yun ha, yung baon namin. <laughs> Yung binaon na. Oh, meron din pala mga white rice dito. Ano, meron din pala dito kompleto. Kasi bibihira tayo pumasok dito sa ano, sa park. So hanap tayo ng mga chocolate cookies yan. May mga cookies sila dito. Ayan, pakita ko. So ayan, oh. So may mga cookies sila dito eh. So hanap tayo yung magugustuhan natin. Ano ito? Minsan nga meron pa ako nakita yung mga biyak-biyak na KitKat. Meron sila nun eh. Hanapin natin kung saan. Ano kung meron yan. Meron sila nun. Ayan, kung mahilig kayo dyan. Ayan oh. So, almond oh. Ito, 100 grams, so 240. Ito, kisses. Kung uuwi kayong Pilipinas, pero yan, per kilo. Ewan ko saan mas mura. Yun tayo. Tingin tayo dito. Dark chocolate almond bar. OMGs. OMG. So, ayan. So, ayan oh. Pakita ko lang sa inyo. Oh. Ano ba ito? Peanut butter banana. Barbecue brown. Oh. Ayos din pala dito. Ayan, mga cheese it. Kung mahilig kayo dyan. Oh. Ayan oh. Potato sticks. So, ayan. Meron nga lang. Hindi ko alam kung saan mas mura. Kung dito o sa ano. O doon sa mga ibang lugar. Pretzels. Oh.
Raisins. Ito mga pambata to eh. So sa pambata itong mga dito. Ang tatamis na. Ang binili ko lang dito yung raisins eh. Ay, raisins tuloy. Yung almond eh. Ito. Hugs white chocolate kisses. Wala yung, kung may almonds na kisses, bibili ako. Bibili ako nun eh. M&M's oh. Dark chocolate. Chocolate covered tubes, raisins, milk chocolate covered cashews, kasoy, cranberry, milk chocolate peanuts, ano pa, dark chocolate almonds, pwede din to, masarap din to dark chocolate. Bili tayo. So ito, ayan oh. Kung mahilig kayo sa mga chocolate oh. Twix bars, Snicker bars. Ayun o, Score, Kit Kat Minis, mga pinagputulan. Sige, tingin muna ako mga kakibs. So yun, so eto na yung gatas na nabili natin. Tsaka bumili na rin ng almond chocolate. So bali naka $17 din tayo. So, medyo magastos pero well, ganyan talaga. Eh, kaysa naman uwi pa tayo ng Pilipinas para bumili ng powder milk. <laughs> Medyo may kamahalan kasi yung Nido dito eh. Yung Nido sa Chinese, magkano ba yun? 17 or something. Kaya ito naman, bili na lang tayo ng takal-takal dyan. So, ang nabili natin doon, yung gatas na yun ay, magkano yung gatas? Tingnan natin. Yung gatas is $8.32, $8.32. So, tama nga ako. So, yun sa mga $8. So, ewan kung gaano karami to, kung ilang grams to. Almost kalahating kilo din pala yung nabili natin. So, hindi ko alam. Comment na lang kayo kung mas mura ba yun sa Chinese o dito sa BulkBarn. So, hindi na kasi ako nabili ng mga Nido na gatas. Ito na ang binibili namin. Susubukan natin to. So, yun. Mga kibs. So, uwi na tayo. Kita-kits ulit tayo mga kibs. So, medyo hindi pala tayo sinuswerte sa salmon na pagpipishing natin. Wala, zero tayo. Pangalawang beses na may kumakagat pero hindi natin nahuhuli. So, yun. So, kita-kits ulit tayo mga kibs. Maraming salamat. Ayun mga kibs, may nahuli. Oh. Nahuli na ano. Ayan ang perks na ano. Nahuli.
Right on the mouth. Yeah.
Got it.